Hello guys, magandang hapon. Ngayon ay magmukbang tayo ng donut. Kasi dinalhan ako ng tita ko ng donut. Donut. Guys, donut. Yan oh. Ayan guys na donut oh. Kita nyo? Ayan oh, donut. Yan. Sarap siya guys. Thank you sa nag-sponsor sa donut. Yan oh.
Ada. Ada. Kudoy.
Ay, ito oh. Donut oh. Donut. Donut bye.
Ada.
Yan. Naglalaro. Binigyan ng donut. Ha? Ay, liyaw ko patay. Malipat ko patay. Yung ilaw. Hindi ko napatay. Nagbisita ako kanina. Tita ko. Babes in Life. Our Babes Life in the U S. YouTube channel niya. Yung bisita ko kanina. Ayan guys. Yan pa. Yan pa. Yan, gusto mo pa yan? Ah. Ito pa.
Kudoy.
Ito. Ah.
Di na oy.
Di sila ni, tamis kayo.
Ah, M S ma.
Ah. Yan. Yan sa amin to guys, oh. Donut. Oh, yan. Kumanyapon na ni guys. Yan guys. Taga dito yon. Tapos naka ano siya, naka asawa ng ano.
Taga ibang bansa. Kaya nagbisita sila dito, na nagbakasyon sila sa Pilipinas, sa iyang yuta nga natawhan sa Escalante. Yung pinsan niya ni Mama buo. Yung papa niya at saka yung papa ni Mama, yung lolo ko, magkapatid. Kaya yun, pinasyalan niya ako. Saka tiningnan din niya yung ano, yung tulugan namin. Maganda daw. Maganda dito. Kaya yun, binlog niya kanina. Kaya guys, okay na guys. Bye bye guys. Thank you for watching.